Good day mga kabicoming! Alam na siguro ng ilan sa inyo na sinamahan ko ng meroca tire liner ang aking T P U inner tube sa aking M T B tire. Ito ay para magkaroon ng protection ang aking T P U dahil sobrang nipis nito compared sa ordinary inner tube. Pero gaano ba ka-epektibo itong tire liner? Yan po ang pag-uusapan natin sa short video na to. Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Donski T V, Rigor Mortis, Hustler Vibe, Joel Elbale, Calvin Ebale, Lowell Calixtro, Patrick Ramos, Rivin Barrios, Noe Batugon at kay Jamil Riot. Sa mga nais po magpa-shoutout, just comment down below hashtag shoutout. You may also follow me and message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista. Nakagamit na rin ako nitong tire liner about four years ago pa. Naging epektibo ba ito? Masasabi kong epektibo talaga ito. Minsan, pero minsan hindi. Malalaman niyo mamaya sa experiment kong ito kung bakit ganyan ang sagot ko. Subukan natin itong tusukin ng mga sharp metal objects na karaniwang nasasagasaan natin sa kalsada. Subukan muna natin ito. Una, tornilyo. Pangalawa, pakong didos. Sumunod, alambre. Sumunod ay pakong uno media na medyo matulis. Ang susunod ay ang pakong di uno. At ang pinakahuli, ang pinakakinatatakutan ng marami, ang staple wire. Kung mapapansin mo, butas sa lahat ng object ang tire liner dahil di naman talaga indestructible ang liner na ito. Pero mapapansin mo rin, sa lahat ng object maliban sa isa ay merong delay bago mabutas ang tire liner. Kailangan ko pang diinan bago tuluyan ang mabutas ang tire liner. Doon sa mga object na yon, pako, alambre, tornilyo, ay kaya kang proteksyonan ng tire liner na ito. Yan din ang aking experience noon sa paggamit ng tire liner. Pero hindi ka nito kayang proteksyonan sa mga staple wires o pati rin siguro sa thumbtacks. Dahil kung mapapansin mo, kaunting diin lang, butas agad ang tire liners sa staple wire. So again, kayang proteksyonan ng tire liner na ito ang inner tube against pako, tornilyo at alambre. Pero hindi sa sobrang liit na metals like staple wires at thumbtacks. Yan ay ayon sa aking experience at experiment.
Ikaw, ano ang experience mo sa tire liner? Pwede bang paki-comment mo sa ibaba? Mag-comment ka na rin kung meron ka mga katanungan. This Becoming Siklista, please like this video, don't skip ads, and please subscribe. Thank you for watching.